So sorry po sa nangyari. Ah, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan. Hindi nakasarayo kasi bukas, nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga uh, tiga M M D A na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Uh, na, I have, uh, in, bigyan ko nga sila ng reward eh. Baka kala lagay, hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng one hundred thousand.
Nagpakita ng magandang halimbawa si dating Ilocos Governor Luis Chavit Singson noong Lunes sa pag-amin ng paglabag sa EDSA busway. Hiniling ni Chavit sa Metro Manila Development Authority enforcers na parusahan ang kanyang driver at mag-issue ng traffic violation ticket dahil sa paglabag sa EDSA busway regulation nang ihinto nila ang kanyang convoy ng dalawang sasakyan. Patungo sana ang dating gobernador para sa isang panayam sa radyo dakong alas nuwebe ng umaga nang magdesisyon ang kanyang driver na mag-overtake sa isang mabagal na sasakyan sa harap nila at ginamit ang espesyal na lane para sa mga bus sa kanto ng Aurora Boulevard, Cubao, at EDSA sa Quezon City.
Ban? Ina si Chavit yan.
Si Chavit, na hayagang humingi ng tawad sa kanyang tahanan sa Corinthian Village, ay ipinaliwanag sa media na nagpasya ang kanyang driver na kumuha ng isa pang sasakyan upang maiwasang malate sa kanilang appointment. Ginamit nila ang bus lane na walang harang. Nang ma-flag down sila, humingi kaagad ng tawad si Chavit sa M M D A enforcers dahil sa paggamit ng busway. Nang makilala siya ng mga enforcer, sinabi ni Chavit na inatasan niya ang mga enforcer na mag-issue ng traffic violation ticket. "I'm sorry for what happened. Di dapat tularan," he said, adding that he immediately called M M D A Chairman Romando Artes to apologize. Nangako siya na magbibigay ng one hundred thousand pesos sa lahat ng traffic enforcer na humuli sa kanila at tumupad sa kanilang tungkulin. Binigyang diin pa niya na kahit nagmamaneho siya ng bulletproof vehicle na nagkakahalaga ng sampung milyon na personal niyang idinisenyo at ginawa sa pamamagitan ng Baluarte Motor Works, D W, wala itong plaka noon. Gayunman, tiniyak niya na ang sasakyan ay nakarehistro na at ginagamit lamang para sa isang test drive nang siya ay ihinto dahil sa isang maliit na paglabag sa trapiko.
Magandang oras po sa inyo lahat. Uh, gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na uh, nahuli sa bus lane. Uh, yun po, I'm very sorry at hindi sinasadya dahil nag-overtake daw yung driver. Sa, hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa Hindi nakasara yun kasi bukas. Nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga uh, tiga M M D A na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Uh, na, I have, uh, in, bigyan ko nga sila ng reward eh. Baka kala lagay, hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng one hundred thousand. Aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, uh, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan. At saka isa pa, yung plaka, walang plaka yon, ba-, bagong gawa. Gawa-gawa kasi kami ng, uh, ang tawag namin doon, B M W ang gumagawa, Baluarte Motor Works, ng uh, bulletproof cars na uh, bagong-bago, kaya wala pang plaka. I-, uh, meron, may mga papeles na pero hindi pa na-rehistro dahil tinetest pa, test na, tinetest pa yung mga yun. Marami kaming gumag-, ginagawang mga bulletproof na kung anong order nung nagpapagawa, made to order kasi yun, uh, kung anong itsura gusto nila, yun ang ginagawa namin. So walang, wala pang plate number yun, pero meron, nakarehistro yun, marehistro yun. Yun lang po, inuulit ko, uh, I'm sorry what happened, hindi dapat uh, uh, gayahin. At uh, ako, aside sa multa sa lisensya, gusto ko magbigay ng premyo sa mga nakahuli through uh, Chairman Artes. So, pasensya na po, I'll be giving one hundred thousand sa mga nakahuli. Salamat.